Paano kung may kapangyarihan kang baguhin ang iyong reaksyon sa bawat hamon ng buhay? Isipin mo ito, isang araw, habang ikaw ay abala sa iyong pagmamaneho sa EDSA at hindi mo maiiwasang makatagpo ng matinding traffic, bigla na lang may isang driver na sumingit sa harap mo, tila walang pakialam sa iyong espasyo sa daan. Sa oras na iyon, tiyak na mararamdaman mo ang init ng ulo na dumarating, ang pagtaas ng presyon sa iyong dibdib, at marahil ang matinding pagnanais na magbusina ng malakas upang ipakita ang iyong galit at pagkadismaya. Ngunit sa kalagitnaan ng pakikibaka ng iyong emosyon, nariyan ang pagkakataon na baguhin ang iyong reaksyon. Sa halip na magalit at makagawa ng mga desisyon na maaaring makapagpabigat sa sitwasyon, huminga ka ng malalim. Sa simpleng hakbang na ito, nagbibigay ka ng espasyo para sa iyong puso at isipan na magkaisa at isaalang-alang ang mas mahusay na tugon. Sa halip na sumugod sa emosyon, nagpakatatag ka, ngumiti ka at nagpatuloy sa iyong pagmamaneho, nadarama ang kapayapaan sa kabila ng kaguluhan sa paligid. Ano ang nagbago sa sitwasyong ito? Ang pangunahing sagot, ang iyong kakayahang pumili ng tamang tugon sa halip na magpadala sa mga magagalitin at nakakastress na emosyon. Sa bawat pagkakatulad sa buhay, meron tayong pagkakataon na kontrolin ang ating reaksyon sa harap ng mga pagsubok at hamon. Ang simpleng desisyon na maging mahinahon at mag-isip bago kumilos ay maaaring maging sanhi ng pagkakaiba sa ating karanasan at sa ating mga relasyon sa iba. Isang mahalagang tanong ang lumalabas. Paano mo maiaangkop ang ganitong diskarte sa iyong pang-araw-araw na buhay? Sa tuwing ikaw ay haharap sa mga pagsubok, maging ito man ay sa trabaho, pamilya, o mga hindi inaasahang sitwasyon, isipin ang iyong kakayahang makahanap ng kapayapaan sa gitna ng kaguluhan. Sa huli, ang iyong reaksyon ay hindi lamang nagsasalamin ng iyong pagkatao, kundi pati na rin ang iyong kapasidad na maging mas matatag at mas positibo sa harap ng mga hamon. Ang tagumpay ay hindi nagmumula sa pag-iwas sa mga problema, kundi sa kung paano natin hinaharap ang mga ito. Kaya't lumikha tayo ng isang mundo na pinipili ang pag-unawa, paggalang at kapayapaan. Sa ganitong paraan, hindi lamang natin babaguhin ang ating sarili, kundi pati na rin ang ating paligid. Number 1, ang sining ng pagpigil at pagpili. Sa mundo ng Stoicism, isang sinaunang pilosopiya na umusbong mula sa mga kaisipan ng Gresya at Roma, itinuturo na bagaman marami sa ating mga karanasan at pangyayari sa buhay ang hindi natin kontrolado, meron tayong kapangyarihan sa ating mga reaksyon at pananaw. Ang mga Stoic tulad nina Marcus Aurelius at Epictetus ay binigyang diin ang kahalagahan ng pag-unawa sa ating mga damdamin at pag-uugali.
Sinasalamin nito ang prinsipyo na ang tunay na kalayaan ay nagmumula sa loob ng ating sarili. Matutunan nating maging responsable sa ating mga desisyon at pagpili sa kabila ng mga hamon na dulot ng paligid. Sa pamamagitan ng pagpapalalim sa ating pag-iisip, maaari tayong pumili ng mga reaksyon na naaayon sa rason sa halip na tumugon sa mga emosyon o impulsive na reaksyon na maaaring maging sanhi ng hindi pagkakaintindihan o hidwaan. Halimbawa, sa isang sitwasyon kung saan tayo ay sinasalakay ng mga opinyon ng iba, ang Stoicism ay nagtuturo sa atin na bagamat hindi natin maiiwasan ang mga itong oras, kontrolado natin kung paano natin ito tatanggapin at kung anong pampasigla ang ating ibibigay sa ating isipan. Ang sining ng pagpigil ay nagsasangkot ng pagbuo ng disiplina at pakikipaglaban sa ating mga masamang ugali. Ang pagkakaroon ng pagpipigil ay hindi nangangahulugang pagbibigay diin sa mga pagsasakripisyo o paghihirap, kundi sa pagkilala sa halaga ng pagpili ng tamang landas sa buhay. Sa bawat sitwasyon, mayroon tayong pagkakataon na pumili ng wasto, maging ito ay sa mga simpleng desisyon o malalaking isyu. Ang sining ng pagpili ay nagpapakita ng ating kakayahan na lumikha ng mas mabuting hinaharap sa pamamagitan ng mga masinop na desisyon. Ito ay isang kasanayan na dapat natin pagyamanin, ang pagsusuri ng ating mga alternatibo, pag-unawa sa mga posibleng resulta, at pagpapahalaga sa ating mga prinsipyo. Lahat ito ay bahagi ng mga hakbang na bumubuo sa ating kabutihan. Sa kabila ng mga pagkakataon ng kahirapan at pagsubok, ang mga Stoic ay nag-aanyaya sa atin na unahin ang ating sariling pananaw sa mga pangyayari at sa pamamagitan nito makakabuo tayo ng mas masiglang pananaw sa buhay. Sa kabuuan, ang Stoicism ay nagtuturo sa atin na tayo ay hindi biktima ng ating mga sitwasyon, kundi mga aktibong kalahok sa ating sariling buhay. Sa pamamagitan ng sining ng pagpigil at pagpili, tayo ay nagiging may kontrol sa ating kapalaran at sa huli, nagiging tunay na malaya sa mga limitasyon ng mundong ating kinabibilangan. Number 2, pagkilala sa sarili at pagpapalalim ng kamalayan. Ang unang hakbang sa pagiging Stoic ay ang pagkilala sa sarili. Ang prosesong ito ay hindi lamang patungkol sa pag-alam sa iyong mga kagustuhan at pangarap, kundi pati na rin sa pagtukoy sa mga bagay na nagiging sanhi ng iyong emosyonal na reaksyon. Kapag mas alam mo ang tungkol sa iyong sarili, kung ano ang nagpapagalit, nagpapalungkot o nagpapasaya sa iyo, mas madali mong mapipigilan at makokontrol ang mga hindi kanais-nais na reaksyon.
Ang pagkilala sa sarili ay isang mahalagang bahagi ng pag-unawa sa iyong mga limitasyon at kalakasan. Sa pamamagitan ng pagtuklas sa mga ito, nabibigyan mo ang iyong sarili ng pagkakataon na gumawa ng mas mabuting mga desisyon at magkaroon ng mas magandang perspektibo sa buhay. Kailangan din nating tanungin ang ating sarili, ano ang mga sitwasyon na nagbibigay ng stress o tension? Ano ang mga tao o kaganapan na nagiging sanhi ng ating panic o anxiety? Kapag natukoy mo ang mga ito, mas madali mong mahahanap ang mga paraan upang mapanatili ang iyong kalmado kahit sa mga mahihirap na sitwasyon. Ang pagmumuni-muni tuwing gabi, pagsusulat sa journal, o simpleng pagninilay ay ilan sa mga epektibong paraan na makakatulong upang mas mapalalim ang iyong kamalayan sa sarili. Sa pamamagitan ng pagmumuni-muni, nagkakaroon ka ng pagkakataon na balikan ang iyong mga karanasan sa araw-araw at suriin ang iyong mga reaksyon sa mga ito. Nakakatulong ito upang mailayo ang iyong isip mula sa mga alalahanin at bumalik sa kasalukuyan. Samantalang ang pagsusulat sa journal ay nagiging isang espasyo para sa sarili mong pagninilay. Dito, maaari mong ipahayag ang iyong saloobin at emosyon nang walang takot sa paghuhusga. Ang pagsulat ay parang pag-uusap mo sa iyong sarili. Ang iyong mga ideya, takot, pangarap, at maging mga pagkukulang ay nahahasa at nagiging mas malinaw. Ang pagninilay, sa kabilang banda, ay isang makapangyarihang kasangkapan para sa pagpapakalma ng isip at paglikha ng mataas na antas ng kamalayan. Sa pamamagitan ng pagtuon sa iyong paghinga at pag-iisip, nagiging mas sensitibo ka sa iyong panloob na mundo na nagbibigay daan naman sa iyo upang mas maunawaan ang iyong sarili at mga reaksyon. Sa kabuuan, ang pagkilala sa sarili at pagpapalalim ng kamalayan ay hindi isang madaling gawain. Ito ay isang patuloy na proseso. Ngunit sa pamamagitan ng pasensya at pagsisikap, unti-unti mong mapapansin ang mga positibong pagbabago, hindi lamang sa iyong sarili, kundi pati na rin sa mga relasyon mo sa ibang tao at sa paraan ng iyong pagharap sa mga hamon ng buhay. Number 3, ang kapangyarihan ng paghinga at pagtigil. Sa bawat emosyonal na sandali, may isang mahalagang pagkakataon kang huminto at magnilay-nilay. Ang proseso ng simpleng paghinga ng malalim ay hindi lamang isang paraan ng pag-relax. Ito ay nagbibigay ng isang mahalagang espasyo sa pagitan ng stimulus at reaksyon. Sa sandaling iyon ng pagtigil at paghinga, nagkakaroon ka ng pagkakataon na suriin ang iyong kalooban at mga saloobin na nagiging daan upang ikaw ay magkaroon ng mas nalalamang pananaw.
Sa espasyong ito ng pagninilay, maaari mong tanungin ang iyong sarili, ano ang tamang tugon sa sitwasyong ito? Sa pagsasaalang-alang sa iba't ibang posibleng reaksyon, nagiging mas malinaw ang iyong layunin. Ano ang makakabuti sa akin at sa iba? Ang mga tanong na ito ay nagbibigay daan para sa mas mabusisi at mas maingat na pagtugon sa mga hamon na iyong kinahaharap. Ang kapangyarihan ng paghinga at pagtigil ay nagmumula sa simpleng kaalaman na hindi kinakailangan agad-agad na tumugon. May halaga ang pagtigil upang mas mapag-isipan ang mga bagay-bagay. Ang pagkaalam na ang bawat emosyon ay maaaring maging isang pagkakataon para sa pagbabago ay isang mahalagang hakbang sa pagbuo ng mas positibong mga karanasan at relasyon. Sa kalakhan, ang iyong paghinga ay nagsisilbing tulay sa iyong isip at puso na nagbibigay ng pagkakataon sa iyong sarili na magdesisyon batay sa pag-intindi at hindi lamang sa emosyon. Sa huli, ang pagbibigay halaga sa mga simpleng gawain tulad ng paghinga at pagtigil ay nagiging susi sa mas malalim na pagkakaunawaan sa sarili at sa mga tao sa iyong paligid. Ang ganitong kasanayan ay hindi lamang nakakatulong sa iyong sariling kalagayan, kundi ito rin ay nagdadala ng mas positibong epekto sa iyong kapaligiran. Number 4, pagbabago ng perspektibo. Ang mga Stoic ay kilala sa kanilang husay sa pagbabago ng pananaw o reframing. Isa sa mga pangunahing prinsipyo ng Stoicism ay ang kakayahang tingnan ang mga sitwasyon hindi bilang mga hadlang, kundi bilang mga pagkakataon para sa personal na paglago at pag-unlad. Sa kanilang pananaw, ang bawat hamon na ating kinakaharap ay nagdadala ng posibilidad na matuto, umunlad at maging mas matatag. Isipin nating mabuti ang isang halimbawa na karaniwang nararanasan ng marami sa atin, ang pagkakatanggal sa trabaho. Sa tradisyonal na pananaw, maaring makita ito bilang isang bigong karanasan o isang mabigat na pasanin. Sa yednak sa ilalim ng pananaw ng Stoicism, ang sitwasyong ito ay maaring ituring na isang mahalagang pagkakataon para sa pagbabago at pag-unlad. Sa halip na malumbay o magalit, ang isang Stoic ay maaring magtanong sa kanyang sarili, ano ang mga aral na maaari kong makuha mula sa karanasang ito? Ang pagkakatanggal sa trabaho ay maaring magsilbing daan upang maghanap ng mas angkop o mas magandang karera na mas magbibigay kasiyahan at katuwang sa kanilang mga layunin sa buhay. Ito rin ay maaring maging pagkakataon upang magpahinga at muling pag-isipan ang kanilang mga layunin at kagustuhan sa buhay.
Sa mga ganitong pagkakataon, nagiging mahalaga ang proseso ng pagre-reflect o pagninilay. Ang mga pagkakataon na ito ay mas nagiging makabuluhan dahil nagiging daan ito para sa mas malalim na pagkilala sa sarili at pagbuo ng mga bagong plano at pagsisikap. Sa kabuuan, ang pagbabago ng perspektibo ay isang makapangyarihang kasangkapan hindi lamang sa pagharap sa mga pagsubok, kundi pati na rin sa pagbuo ng positibong pananaw sa buhay. Sa pamamagitan ng aktibong pagbabago ng ating pananaw, nagagawa nating gawing kapaki-pakinabang ang mga karanasan na sakay nagmumula ang tunay na paglago at pag-unlad. Number 5, pagtuon sa kung ano ang makokontrol. Isa sa mga pangunahing aral ng Stoicism ay ang pagtuon lamang sa mga bagay na nasa ating kontrol. Sa mundong ito, napakaraming bagay ang hindi natin kayang pigilin o impluwensyahan. Halimbawa, hindi natin kontrolado ang opinyon ng iba. Kahit anong gawin natin, maaaring may mga tao na hindi tayo susuportahan o hindi maunawaan. Ito ay bahagi ng pagiging tao at normal na karanasan. Ngunit ang mahalaga ay hindi tayo dapat magpakabahala dito o pahintulutan na maapektuhan ang ating emosyon o desisyon. Bukod dito, hindi rin natin kayang kontrolin ang panahon. Isang araw, maaari tayong makatagpo ng araw at liwanag. Sa susunod na araw, posible namang makaharapin natin ang malakas na ulan o bagyo. Ang mga natural na pangyayari na ito ay hindi natin mapapaganap. Kaya naman, ang ating reaksyon sa mga ito ang dapat nating pagtuunan ng pansin. Sa halip na magalit o mawalan ng pag-asa sa mga hindi natin kayang baguhin, mas makabubuti na umiwas tayong maapektuhan ng mga ito at mag-adjust batay sa ating mga natutunan. Kasama na rito ang mga hindi inaasahang pangyayari sa ating buhay. Minsan, may mga sitwasyon na bigla na lamang dumarating at nagdudulot ng abala o problema. Sa mga pagkakataong ito, ang ating pananaw at kamay na inayos, ang ating reaksyon ang magiging susi sa pag-unlad. Dapat tayong maging handa na tanggapin ang mga pagsubok at makahanap ng mga solusyon na makakabuti sa halip na magalit sa kalagayan o sa tao na nagdulot ng problema. Ngunit kontrolado natin ang ating saloobin, desisyon at aksyon, ang ating internal na mundo. Kahit gaano pa man kalawa ang mga external na pangyayari ay nasa ating mga kamay. Sa bawat unang pagdapo ng ating isip sa isang problema, nandyan ang pagkakataon na magpili kung paano ito haharapin.
Maaari tayong pumili na maging positibo, maghanap ng mga posibilidad, at lumikha ng mga paraan upang mapaunlad ang ating sarili sa kabila ng mga balakid. Kaya naman, ang mahalagang aral na ito ng Stoicism ay nagtuturo sa atin na maging mas maingat sa ating mga kasagutan sa mga hamon ng buhay. Sa bisig ng tamang pagninilay, matututo tayong unahin ang mga aspeto ng ating buhay na talagang makokontrol natin. Ano sa ganitong pamamaraan, mas makakabuti ito sa ating kabuuang kalusugan ng isip at emosyon. Number 6, pagsasama ng mindfulness sa araw-araw. Ang pagiging mindful o ang kakayahang maging maalam sa kasalukuyang sandali ay may malaking papel sa practice ng Stoicism. Ang mindfulness ay hindi lamang isang simpleng konsepto. Ito ay isang paraan ng pamumuhay na nagtuturo sa atin kung paano mas maging konektado sa ating mga karanasan at sa mundo sa ating paligid. Sa pamamagitan ng pagmumuni-muni, pagninilay at pagiging present sa bawat gawain, mula sa pagkain hanggang sa pakikipag-usap, mas nagiging kalmado at mahinahon tayo sa pagharap sa buhay. Ang mga simpleng gawain tulad ng pagkain ay maaaring maging isang pagkakataon upang mas mapagtanto natin ang kasalukuyan. Sa halip na magmadali o mag-isip tungkol sa hinaharap o nakaraan, ang pagtuon sa bawat kagat ay nagbibigay daan sa atin upang mas malasahan at pahalagahan ang mga bagay. Mahalaga rin ang pagninilay-nilay na isang bahagi ng mindfulness dahil ito ay tumutulong sa atin na magkaroon ng mas malalim na pag-unawa sa ating mga damdamin at saloobin. Sa pamamagitan nito, nagiging mas aware tayo sa ating mga reaksyon at kilos na nagiging dahilan upang tayo ay maging mas mahinahon at mas maliwanag sa ating mga desisyon. Sa kabuuan, ang pagsasama ng mindfulness sa ating araw-araw na buhay ay hindi lamang isang technical na practice, kundi isang mahalagang aspeto ng ating mental at emosyonal na kalusugan. Sa ganitong paraan, nagiging mas handa tayo na harapin ang mga hamon ng buhay ng may mas malalim na pag-unawa at pagtanggap na tiyak na nakakatulong sa ating paglalakbay patungo sa mas balanseng at masaganang buhay. Number 7, paglalapat ng Stoicism sa araw-araw. Sa bawat araw, may mga pagkakataon tayong isabuhay ang mga prinsipyo ng Stoicism, isang pilosopiya na naglalayong dalhin ang kapayapaan ng isip at katatagan sa harap ng mga hamon ng buhay.
Sa tuwing tayo ay nahaharap sa mga pagsubok, mahalagang tanungin ang ating sarili, ano ang makokontrol ko? At paano ako tutugon ng may rason at kabutihan? Ang mga tanong na ito ay nagsisilbing gabay sa atin upang mapanatili ang ating konsentrasyon sa mga aspeto ng ating buhay na nasa ilalim ng ating kapangyarihan. Halimbawa, sa mga oras ng stress dulot ng trabaho o personal na suliranin, maaari nating piliin ang ating reaksyon. Sa halip na maging emosyonal o magalit, maaari tayong pumili na maging mahinahon at mag-isip ng mga solusyon. Sa ganitong paraan, unti-unti nating nababago ang ating reaksyon sa mga sitwasyong mahirap, nagiging mas matatag tayo sa pagharap sa anumang pagsubok. Mahalaga ring isaalang-alang ang pagbuo ng mga positibong kaisipan. Sa halip na magreklamo o mawalan ng pag-asa, maaari tayong maglaan ng oras upang magpasalamat sa mga bagay na mayroon tayo sa ngayon. Ang simpleng pagbibigay pansin sa mga maliliit na galak gaya ng pagkatuto mula sa mga pagkakamali o pagkakaroon ng mga kaibigan na sumusuporta ay maaring maging mabisang paraan upang mapanatili ang ating optimismo. Bilang karagdagan, ang pagninilay-nilay o pagmumuni-muni ay isang magandang kasangkapan upang mas maunawaan ang ating sarili at ang ating mga reaksyon. Sa pamamagitan ng pag-iisip sa mga pangyayari sa ating araw, maiisip natin kung ano ang mga sitwasyon na nag-trigger ng negatibong emosyon sa atin at paano natin matutunan na tumugon ng mas makabubuti sa hinaharap. Sa madaling salita, ang pagpapalaganap at pagsasagawa ng Stoicism sa ating pang-araw-araw na buhay ay hindi lamang isang theoretical na ideya, kundi isang aktwal na proseso ng pagbuo ng mas malalim na kaalaman sa ating sarili. Sa bawat hakbang na ating tatahakin mula sa mga hamon, unti-unti nating natutunan ang halaga ng pagkontrol at pagkakaroon ng tamang disposisyon sa buhay. Ang pagiging Stoic ay isang patuloy na paglalakbay patungo sa mas mapayapa at mas makabuluhang buhay. Ang Stoicism ay hindi lamang isang pilosopiya na dapat pag-aralan o alalahanin sa mga pagkakataon ng krisis. Ito ay isang holistikong paraan ng pamumuhay na maaaring maging gabay natin sa araw-araw. Sa mga aral ng Stoicism, isinusulong ang pagkilala sa sarili bilang isang mahalagang hakbang upang maunawaan ang ating mga saloobin, emosyon at mga reaksyon sa mga pangyayari sa ating kapaligiran. Sa pamamagitan ng mas malalim na pagninilay, matututo tayong maging mas mapanuri at hindi basta-basta tinatablan ng mga external na salik o negatibong karanasan. Ang pagsasanay sa pagtuon sa mga bagay na maaari nating makontrol tulad ng ating mga reaksyon, kaisipan at desisyon ay napakahalaga Sa halip na mag-aksaya ng enerhiya sa mga bagay na wala tayong kapangyarihan, tulad ng mga opinyon ng ibang tao o mga di inaasahang kaganapan, ang Stoicism ay nagtuturo sa atin na ilaan ang ating oras at atensyon sa mga aspeto ng buhay na tunay nating maimpluwensyahan. Sa ganitong paraan, nagiging mas epektibo at maayos ang ating pamumuhay at naiiwasan ang mga hindi kinakailangang stress at pagkabahala. Higit pa rito, ang pagpili ng tamang tugon sa mga pagsubok at hamon ng buhay ay isa sa mga pangunahing prinsipyong itinataas ng Stoicism. Ang ating mga reaksyon ay may malaking epekto sa ating karanasan at sa ating kapayapaan ng isip. Kung man tayo ay magkakaroon ng kakayahan na magpatawad, magpasalamat at maging maunawain, nagiging mas mapayapa at makabuluhan ang ating buhay. Sa huli, ang mga aral ng Stoicism ay hindi lamang nagbibigay inspirasyon, ito ay nagiging kasangkapan upang makamit ang tunay na kalayaan sa kaisipan at damdamin na nagdadala ng mas mataas na antas ng kasiyahan at fulfillment sa ating pang-araw-araw na pamumuhay.